Kaya ang iba nagtaas agad ng kilay. Parang palisway sayaw, pero hindi nito napigilan ang pagiging viral ng dance steps na ito. Ito ang signature dance move ng pinagkakaguluhan ngayon sa mga gig sa Mindanao. Pag-ingay at say uhahay kay Elias. Si Elias, content creator at band vocalist ng bandang Kalungan. Yeah. Sa linggong ito, bumayo sila sa Tivoli sa South Cotabato. Ilang oras pa bago ang kanyang step. Ang band, abangers na. Yeah! At nasilayan na nila sa wakas ang kanilang idolo. Ang audience, hindi magpamayaw. Yes, patikim ng kanyang dance moves. Elias, paano nga ba yung step by step para sumakses? Childhood dream daw talaga ni Elias na mag-perform. Ang kanyang talento nahasa ito sa kanilang bukid sa Magpet, North Cotabato. At ang kanyang naging mentor at kanyang tatay Elias Sr. Bonding daw kasi talaga nila mag-ama at kumanta habang nagsasabi o nangongolekta ng dagta ng rubber tree. Pag magtatrabaho kami, kumakanta siya palagi, alis ka! Pagsakay ako ng kalabaw, magpakay ng gamot, tapos pinadala ko yung lyrics, pinapractice ko araw-araw sa kabisado na. Pag pero voice, napaka-ages kasi mataas na yung boses ko. Ngayon, hindi na masarap pala.
At sa mga nagsasabi, mahaday ang pinauso niyang dance step. Ayon sa kanya, inspired daw ito ng kanilang hanap buhay kapag nagka-cut ka kasi ng rubber. Pag ganun, ito ang puno. Tapos hawakan mo yung puno. Tapos kailangan mo ganito ang knife hanggang ganyan, hanggang ibaba. Kaya ginawa ko, kumbaga ganyan. Tapos higinik at, uy! Amon! <laughs> Siguro nasa kanila lang kung ano yung isipin nila. Ulit yung puluwan sa uma mga dul, bata pala at sapsapin na raw si Elias. Araw-araw pinusama sa akin. Nagkat ng rubber, nititem, tapos mag-aral ako. Paminsan-minsan nga, kapag mag-school ako, mabaho pa yung kamay ko sa rubber. Pero kapag naibenta mo na, kumot na yung kwarta.